Sinunog ko mga kaboks kasi may ano doon, no, lampinig. Oh, doon sa itaas. Lang. Lang. Tanawa. <laughs> Yan. Kasi may lampinig mga kalods. Kinagat ako nung nakaraang kumuha ako ng ano, niyog dito sa aking ano, agtang. <laughs> Aking yan mga kalods. Hindi umubra. <laughs> Naglilinis kami dito mga kalods ano, bahay kasi on dito sa ano namin, yung dami ng boarding house. Doon. Linis kami mga kalods para sa ganun ay dami kasi yung ano dito, ahas. Yan. Okay mga kalods, magandang araw.